Magandang araw sa inyong lahat mga kabayan. For today's video nga ay ipapakita ko sa inyo kung paano kayo magre-register dito sa etravel kapag pabalik na kayo ng bansang pinagtatrabahuhan nyo. Kung naalala nyo noong nakaraan, pinakita ko sa inyo kung paano kayo magre-register kapag babalik kayo ng Pilipinas galing abroad. Okay po, simulan na natin. Ganito lang din po yung gagawin natin, katulad lang kapag nagre-register tayo kapag pabalik tayo ng Pilipinas, ang pinagkaiba lang po for today's video, ang ituturo ko sa inyo ay departure registration. Okay po, sa mga wala pa pong account dito sa etravel, pwede po kayong mag-registered. Kung wala pa kayong account, pwede nyo pong piliin itong create account or log in kung meron na po tayong mga account dito sa etravel. Ngayon naman po, kung sakaling nagpagawa tayo ng etravel sa iba nating mga kakilala, make sure po na hingin natin yung account at yung password na ginamit nung nag-registered sila para sa ating arrival registration. Dito sa etravel, kapag gagawa tayo ng registration para sa departure, ang gagamitin din po natin the same account na ginamit nila nung nag-registered sila para sa ating arrival etravel registration. Para po sa may mga account, ang gagawin natin, directly po, log in. Okay, magla-login po tayo. Sa example, magla-login tayo. Yan. After natin mag-login, yan po yung lalabas. Okay, lalabas dyan yung ating information. Ngayon po, dahil gagawa tayo ng ating registration para naman sa departure, ang gagawin lang po natin, click lang po natin yung New Travel Declaration. May lalabas po dyan ng option. Okay, nakalagay po dyan, for me or air. For the meantime, wag muna natin pansinin yan. Kasi let's say for example, magta-travel tayo kasama ang ating family. Hindi tayo nag-iisa. May kasama tayong pamilya, may kasama tayong mga anak. So, ang pipiliin po natin kung magta-travel tayo with family, for others and family member. Yan po ay kung may kasama tayo, okay? Ngayon naman po, let's say sabihin natin nag-iisa lang tayo. Wala tayong kasama. Tayo lang, sarili lang natin. So, ang pipiliin po natin, for me. Yan. Okay. So, dito na po tayo. May dalawang option dito, arrival and departure. Dahil aalis tayo ng Pilipinas at babalik na tayo sa ibang bansa, back to reality, sabi nga, ang pipiliin natin, departure.
Yan po. Okay? And then, click lang po natin yung continue. Reminders lang din po sa ating mga kababayan, sa mga nagsasabing hindi daw po hinahanap ang etravel. Abay, wag po kayong maniwala sa sabi-sabi at pag naniwala kayo sa sabi-sabi ay baka matulad kayo kala kabayan na nag-viral. Okay po, nag-viral sila kabayan dahil hindi gumawa ng etravel at narinig dito kay Marites na nagsasabing hindi na raw po chinecheck ang etravel pagdating sa airport. Kaya po hindi chinecheck ang ibang etravel, okay? Dahil pag nag-register po tayo ng etravel, it's either arrival or departure, three days or seventy-two hours prior to your arrival and departure in the Philippines. Automatic po, pagdating natin sa airport, automatic pag dumaan tayo ng immigration, nakalagay na po yan sa system ng immigration. Kaya hindi na po hinahanap. Pag-scan po ng ating mga passport, automatic po sa system nila, nandun na yung ating etravel registration. Kaya po, hindi na hinahanap. Pero hindi po ibig sabihin, hindi nyo kailangan gumawa. Kailangan pong gawin ng etravel. Huwag po tayong makulit kung ayaw nyong hindi matuloy ang mga flight nyo pabalik sa mga bansang pinagtatrabahuan nyo. So malinaw po, ang etravel ay kailangan. Alright? Huwag maniniwala sa sabi-sabi, huwag maniniwala sa mga marites. Doon na po tayo sa legit. Okay, pagkatapos po natin i-click yung departure, for me, mag-isa na kayo magta-travel by air. So, sasakay tayo ng eroplano, click lang po yung continue, lalabas dyan, travel details, nakalagay po dyan, departure. Kasi aalis na tayo ng Pilipinas. So, ilagay nyo lang po dito yung ating occupation and then purpose of travel. So, dito po ang pinagkaiba dito, papakita ko sa inyo kung bakit. Kung sa arrival, ang nilalagay nating purpose of travel ay O F W. Example, ilagay natin O F W. Ayan, lalabas po pag pinili natin ang O F W, O E C not found. Please contact D M W. Huwag po kayo mag-alala mga kabayan para hindi na kayo ma-stress pa. Ituturo ko sa inyo ang, ang sikretong malupit para hindi na po lumabas yung O E C not found. Please contact D M W. Ganito lang po. Instead na O F W ang pipiliin natin, purpose of travel. Departure po pinag-uusapan natin dito ha. Yung arrival po, iba po yun. Departure po tayo. So, sa purpose of travel po, para wala yung O E C not found, ang pipiliin po natin dyan, which is, dati pa naman, pag paalis tayo ng Pilipinas, yun talaga ang nilalagay natin sa purpose of travel. Ang pipiliin po natin ay work employment. So, nakita nyo po, nung pinili natin yung work and employment, hindi na lumabas yung kulay red. Okay na okay na po yan. Traveler type, aircraft passenger. Kasi po, pasahero tayo. And then, lagay po natin dito yung name of airline, Kuwait Airways, flight number. Okay. So, dito naman po, origin, airport of origin. Dahil nasa Pilipinas po tayo, pabalik tayo ng ibang bansa, syempre, ang ilalagay natin dyan na airport of origin, yung international airport po.
Okay, malinaw po yan. International airport po ang ilalagay natin dyan. Hindi po yung mga airport na pinanggalingan natin sa ating connecting flight sa probinsya. Hindi po yun ang inilalagay sa airport of origin, okay? Ang ilalagay po natin dyan, yung mga main terminal, Ninoy Aquino International Airport Terminal three. Okay po? Dito naman po sa portion ng date of departure kung kailan kayo aalis. So let's say ang departure natin ay sa May twenty-two, twenty twenty-four. Dito naman po sa part na to, may makikita kayo ditong with transit connecting flight. Okay? Kung may connecting flight po kayo, let's say may dadaanan kayong bansa. Okay, may dadaanan kayong bansa. Let's say for example, ako, Kuwait. After ng Kuwait, mayroon pa akong connecting flight papuntang Istanbul, Turkey. So, i-click ko po to kung after ng uh, arrival ko sa Kuwait, mayroon pa akong another flight which is connecting flight. I-click ko lang po itong part na to. Let's say for example, wala tayong connecting flight. Final destination natin, Kuwait. So, kailangan po nating i-uncheck itong with transit at leave as blank lang po natin at ilagay lang po natin dito ang ating date of departure. Yan. And then dito sa part na to, sa destination, pipiliin nyo lang yan. Example, pupunta tayo ng Kuwait. Tapos, airport of destination, Kuwait International Airport. Dito naman sa date of arrival, so ilalagay nyo kung kailan kayo mag-a-arrive. Okay? And then destination address, ilagay lang natin Kuwait. Okay. And then click lang natin yung next. And then dito tayo mapupunta sa my declaration. Nakalagay po rito sa currency declaration, kung may kailangan tayong i-declare, may dala tayong pera na fifty thousand pesos pataas, kailangan nating i-declare. May dala tayong pera, ten thousand U S dollar pataas, kailangan nating i-declare. Ngayon naman po, syempre, nagbakasyon tayo ng Pilipinas, pagbalik natin ng abroad, kailangan ulit magtrabaho. Sa madalit sabi, ubos ang pinaghirapan ni kabayan. Real talk po tayo ha. Ngayon po, kapag wala naman tayong kailangan i-declare dito, syempre, ang pipiliin lang natin ay no. Kasi wala na tayong pera. So, yan po, no. So, dito naman po sa may part ng declaration signature, pipirma lang po tayo dito gamit ang ating mga daliri. Nagtatanong po yung iba, sir, ma'am, paano po yung sa cellphone? Sa cellphone po, syempre, touchscreen ng mga phone natin ang gagamitin natin yung ating daliri. Automatic po yun. Wala po yung pinagkaiba sa laptop. Sa laptop lang po kasi meron po kasing cursor na tinatawag na ganyan, kaya po tayo nakakapagpirma gamit ang cursor na yan. So, magpipirma lang po tayo dyan. Example, ganyan. Okay. After natin mag-sign, next, yan. So, ngayon po, i-double check nyo lang kung tama na po ba lahat ng ating mga information na nilagay dito sa ating etravel departure. So, kapag okay na po, click lang po natin yung submit. Yan. At wala, congratulations, meron na tayong etravel. So, ganyan po yung etravel natin para sa departure. Pag aalis na tayo ng Pilipinas pabalik abroad. So, nakalagay po dyan, without currency declaration. So, ganoon lang po kasimple mga kabayan ang paggawa ng departure registration dito sa etravel. At sana po ay may natutunan naman kayo ngayong araw na ito. So, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, ini-invite ko po kayo mag-subscribe para lagi tayong updated sa lahat ng balitang O F W na may kinalaman sa ating mga nagtatrabaho dito sa ibang bansa, particular sa Middle East. Yun lamang po mga kabayan. Maraming salamat po sa inyong panonood and God bless you all.